Alright, for this video mga ka-uncle, mga ka-auntie, dito na naman ako sa kusina ulit. At mag-check na naman ako ng bibilhin mga gulay. At kasama ko ang aking uncle. Uncle Cole. Shout out sa iyo, Uncle. Ayun, si Uncle. Ito yung kasama natin ngayon sa kusina at maglilista na po ako ng mga bilihing gulay. Ay, magsulat yung ballpen eh. Nahiya siguro na ang ballpen magsulat. Aray.
Labay na nakol.
Laban ako ng ballpen ron kung hindi maagi. Alright mga ka-uncle, mga ka-auntie, shoutout pala sa lahat po ng ating mga followers dyan. Sa ating uh, friends and uh, subscriber. Nais ko lang din magpasalamat sa Bulaluhan sa Espanya, mga ka-uncle, mga ka-auntie. Sa boss ng Bulaluhan sa Espanya, maraming salamat po. Salamat sa P J Boss Kamatis. Luya. Bilis. Uh, uh, ano pabili mo, Col?
One goal.
Wala kang pabili. At syempre mga ka-uncle, mga ka-ate, habang nagsusulat pala tayo ng ating bibilhin, meron pala akong baon. Yun, ito po yung tinatawag na fresh lemon with cucumber na may kasamang Yakult. Isa ditong big seller dito sa Bulaluhan sa Espanya mga ka-uncle. Itong uh, lemon with cucumber na may kasamang Yakult. At syempre mga ka-uncle, mga ka-auntie, twenty-four seven.
Ay! Ano mo yung inis? Ako na lang yung kami.
twenty-four seven po itong bukas. Uh, bukas po ito sa application po ng uh, Food Panda at GrabFood mga ka-uncle, mga ka-auntie. Makikita nyo po doon to sa may application ng Bulaluhan sa Espanya twenty-four seven po.
Sobrang sarap po. Sobrang sarap. Makakalimot ka. Isa pa nga.
Labas ang
Ano pangalan ko? <laughs> Alright.
tingin.
Shout out po sa lahat ng ating kakilala dyan, sa mga suki ng gulay dyan sa Divisoria. Shout out din sa ating uh, sa shout out sa ating uh, suki ng uh, uh, mga baboy dyan sa Blumentritt Palengke at sa uh, sa mangga, sa prutasan, sagingan, sagingan. At syempre, shout shout out din ako sa ating Panginoong Diyos na laging sumasabaybay sa ating paglalakbay sa araw-araw at sa hamon ng aking buhay.
Kay Auntie Pipay.
Yan lang po mga ka-angkol. God bless you all. At yun, thank you.
Thank you.